Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Meron na namang chika ngayon tungkol kay Bea Alonzo na nai-issue siya sa mga kasambahay at driver. True kaya na pinababayaan ni Bea Alonzo sa driver niya kapag nabangga nito ang sasakyan? Ito ang report na naman ni Cristy Fermin at Romel Chika sa programa nilang Cristy Ferminute sa 92.3 Radio True FM. Nag-rant daw kasi sa social media ang mga pinaalis na kasambahay ni Bea at ang girlfriend daw ng driver ay may reklamo din. Nagrarant sila sa social media ngayon at kalat na kalat na talaga yung kanilang pagrereklamo, lalo na yung girlfriend ng isa niyang driver na nagsabi ng, "Bakit po ganun, Ma'am Bea? Mababait naman po ang mga staff nyo pero bakit ganun? Oo nga, nagbigay kayo ng pambayad sa SSS at saka sa PhilHealth pero ayaw nyo naman silang payagan na lumabas ng inyong bahay para naman maasikaso ang kanilang mga dokumento at para naman magkaroon ng kasiguraduhan sa kanilang pamumuhay." Ito ang kwento ni Cristy tungkol sa umano'y reklamo ng mga staff ni Bea. Nabanggit din ng CFM host ang tungkol sa driver na nakabangga ng sasakyan. Yung sa driver ang ipinagtataka ko, Romel, kasi bakit kailangan kapag nabangga ang sasakyan ay pababayaran sa driver? Bakit wala bang insurance ang mga sasakyan ni Bea Alonzo? Ang tanong ni Cristy. Nakakaloka nga tayong mga ordinaryong mamamayan na mga kaibigan o kapitbahay ng nabangga, akuin ko na yan kasi ako naman yung malaki ang kita. Ang pananaw naman ni Romel at Chika. Giit ni Nanay Cristy, hindi daw may insurance yun. Romel, may mananagot. Alangan naman wala silang policy at wala pong driver na gugustuhin na maaksidente siya at ang kanyang pasahero. Kaya ang pakiusap ng jowa, bigyan nyo naman sana ng magandang kinabukasan ang driver. Paano nga kung may maganap? Nag-knock on wood pa yung girlfriend. Paano nga kapag may naganap? Wala man lang kasiguruhan ng driver kung ano ang magaganap sa buhay niya. Sa pakiwari ni Cristy ay sakto naman daw ngayon ang mga naglalabasan ng lahat ng hindi kagandahan kay Bea. Kaya maraming nagsasabing bumaba raw talaga ang premium ng actress. Anyway, yan po ang mga naririnig ng mga chika sa mga kasambahay at driver ni Bea Alonzo. Thanks guys for watching and God bless everyone.